Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-cash in gamit ang CIMB Virtual Card. First ay activate ang inyong virtual card. Tapos, pumunta tayo sa Paymaya. I-click ang cash in, tapos piliin ang debit credit. Ilagay ang information ng inyong CIMB Virtual Card, piliin ang amount ng inyong cash in, and then continue. Ang CVV security code ay makikita sa likod ng inyong virtual card. Meron po itong transaction fee na 200, pero don't worry kasi ibabalik po ito sa inyo ni Paymaya. As you can see, per transaction, ang pinakamalaki is 10,000. Ang pinakamaliit naman ay 1,000. Ang aking limit per day sa virtual card ay 150,000 a day na transaction. After mag-proceed, makakatanggap kayo ng verification code na siyang ilalagay nyo dito. Ilagay ang verification code na natanggap. Ganun lamang kabilis at na-receive nyo na ang inyong 10,000. Sa ilang saglit, antayin lamang na ma-refund sa inyo ang 200 na transaction fee. Ulitin natin ang transaction na ito. Pumunta sa cash in ng Paymaya, piliin ang debit credit card. Na-link ko na dito ang aking virtual card. I-click lamang ang My Card. Piliin ang amount ng transaction, then continue. Click Cash in Now. Tapos, ilagay muli ang verification code na marireceive. I-check na natin ang balance. At ngayon nga ay 20,000 to. Puntahan naman natin si CIMB app na makita natin kung anong update sa meron dito. Balikan natin si Paymaya para makita kung nabalik na sa atin ang transaction fee for 200. Punta tayo sa updates. Makikita nyo na your cashback is in your wallet, so nabalik na sa atin. Makikita nyo may dalawang tigwa 100 na pumasok, ito yung cashback. So mula sa 200 na transaction fee per transaction ay kalahati nun, which is 100 lamang ang mababawas at yung 100 na kalahati ay maibabalik sa inyo as cashback.
Worth it ba gamitin ang CIMB Virtual Card? Yes na yes naman. Kaya kung hindi nyo pa na-try gamitin ang inyong virtual card, i-activate nyo na ang inyong virtual card sa CIMB. Mag-cash in na rin sa Paymaya gamit ang inyong virtual card. Kung kayo hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, subscribe, comment down below kung nakatulong sa inyo ang video na ito, at i-share sa inyong mga friends. Yun lamang po. Salamat sa panonood!